Paniguradong magugustuhan mo at siguradong magkakaroon ka ng idea sa pagnenegosyo. Kaya kung ako sa'yo, panoorin mo hanggang dulo. Isang bitbit na baga ng baboy yung aking nabili. Ito nga pala ay nagkakahalaga ng three hundred pesos. Ang pumapasok sa ating isipan kapag meron tayong mga ganitong klaseng parte ng baboy ay bopis o kaya naman ay pulutok kung tawagin sa Kapampangan. Dito nga sa ating kawali ay lalagay lang natin itong ating baga ng baboy, lalagyan natin ng asin, luya, paminta, dahon ng laurel at tutubigan natin. Ito naman ay papakuluan natin hanggang sa lumambot. Siguro mga around thirty minutes ay malambot na ito. Habang sinasalang natin, shoutout kay Ma'am Marilu Aguila Medrano. So after ng thirty minutes, malambot na siguro ito. At ang gagawin naman natin ay hahanguin natin ito dito sa ating pinakalagaan. I suggest na panoorin nyo hanggang dulo para makita nyo o masaksihan nyo kung ano ba ang kinalabasan ng ating gagawin. Nung medyo malamig-lamig na nga ay inumpisahan ko na itong hiwain. So kung nakikita nyo kung paano kayo maghiwa ng atay ng baboy kapag gumagawa kayo ng adobong atay ng baboy, eh halos hindi nagkakalayo ang sukat nila. Pwedeng mas manipis pa o pwede namang mas makapal pa. Depende na sa inyo kung ano ang mas prefer nyong type ng paghihiwa. Kung medyo marami naman kayong kakain, pwede namang liitan para naman mas dumami pa yung piraso nitong mga baga ng baboy. O yung isang baga ng baboy ang ibig ko sabihin. So ito na nga yung kabuuan at nilagyan na nga natin ng asukal. Siguro around mga limang kutsarang asukal at kalahating kutsaritang pamintang pino. Tapos ay lagyan din natin ng oyster sauce. Tapos lagyan natin ito ng soy sauce. Siguro mga three fourth cup ng soy sauce ang ating ilalagay. Dahil nga sa mayroon ng soy sauce, eh hindi na ako gagamit dito ng asin. Kaunting suka lang para medyo mas balanse yung ating pagtitimpla. Tapos halu-haluin lang natin ito at kailangan siguro para mas tumalab, mga isang oras o dalawang oras nating imamarinate. Ma'am Cynthia Perez, maraming salamat po sa panonood. Ganon din po kay Ma'am Saturnina Geminiano Jimenez. Shoutout din po kay Sir J-Boy Dangalan. So dito naman sa ating kawali, magpapainit tayo ng mantika. Medyo marami-raming mantika ang ating gagamitin dito. Kapag mainit na yung mantika, pwede na nating isalang dahan-dahan yung ating mga minarinate na baga ng baboy. So iniwan ko na yung pinaka-marinate niya. Hindi na natin yun isasama dahil nga ito ay piprituhin na natin. Marami na rin siguro sa inyo ang nakakapanood ng mga nakikita natin sa social media na ibinebentang ganito sa mga parteng Quiapo o sa ibang part pa ng Maynila na merong street foods na kagaya ng ating niluluto. So ito ay inspire lang sa kanila at nakita ko nga, kaysa nga dayuhin ko pa, eh dito na lang tayo sa bahay magluluto. Sili at dahon ng laurel pa yung aking idinagdag habang piniprito. Dito naman ay gagawa tayo ng simpleng sausawan. So naghiwa ako dito ng sibuyas na pula at isang kutsarang asukal, tapos kalahating kutsarang asin. Tapos nilagyan na natin ng suka. Dahil sa medyo maasim yung ating ginamit na suka dito, naglagay pa ako ng tubig para ma-eliminate naman ng bahagya yung sobrang asim. Tapos naglagay lang ako ng ilang pirasong sili at hinalo-halo lang natin. So pwede na ito. At tapos balikan na natin yung ating piniprito. So ito na, okay na yung ating pagkakaprito rito at hahanguin na muna natin. Sa palagay ko ay sakto-sakto na yung ganitong texture at ganitong itsura ng ating mga baga ng baboy. So habang hinahango natin, patiktikin nating maigi yung mantika. Ako nga ay medyo itinambay ko pa ng bahagya yung ating mga hinango bago natin dalhin dito sa plato. At ang sabi nga, there you have it. So para sa akin, okay naman yung lasa, masarap naman, manamis-namis siya. At kung ako sa inyo, pwede nyong gayahin. Salamat!